Yo, what's up guys? So kasama ko ang aking tropa. At kami ay pupunta sa Watwatan. Tara! So ayan, wedding this way. So pababa na tayo. So pinarking namin yung motor doon sa uh, medyo mataas kasi akala ko uh, hindi okay ang daan. Pero ang ganda pala ng daan nila dito. Pero okay lang para naman makapaglakad-lakad at first time kong pumunta sa lugar na to dito rin lang sa barangay namin. Ayan, pababa na kami at malapit na kami dun sa um, pupuntahan namin na kasalan. So ayan ang mga kasama ko, mga teammates ko. Galing kami nakipaglaro ngayon sa aming court kasi 'di ba barangay league namin ngayon and uh, nanalo kami guys. So yan, congrats to us running to champion kami.
Dami kong bentang sasakyan. <laughs> Bili na po kayo, madami pong sasakyan dito. Kahit ano, kahit magkano lang. <laughs> Ba, eto, oh, kahit ano, fifty lang. <laughs> Joke lang. Bili na po kayo, for sale po lahat ng mga sasakyan. Dito po, oh.
Okay guys, so ayan na, nakarating na tayo. Ayun yung bahay, ayun yung pupuntahan natin na kasalan. So, uh, ang daming nakapark dito na motor. So, pumu uh, pwede pala yung motor dito pero yung motor namin iniwan namin dun sa taas. Pero okay lang, at least na-enjoy namin ang paglalakad papunta. So, ayan na, tara na guys, tignan natin ang, ang ikakasal ngayon. Ang nobyo at nobya. So, yun, maraming mga nagbebenta. Tuwing ka, pag may kasalan dito, may mga nagbebenta dito. Syempre, ganyan karami dito sa, basta, um, okasyon ng Ifugao. O, ayan. O, ayan ang mga kasama kong mga naggagwapuhan at mga naggagandahan. So, papunta tayo dun sa may uh, salunan. O, sayaw-sayaw yung mga, ano, ang daming nagsasayawan. So, minu- uh, nag-mute tayo ng music kasi syempre, alam niyo naman. Maraming tao guys, kaso nga lang syempre uh, mainit, kaya yung mga tao is nagsihanapan ng uh, malamig na venue para naman uh, hindi masyadong uh, inililigo yung pawis. So ayan, syempre maraming uh, tao dito sa salunan nagsasayawan and uh, nahiya akong makisayaw kasi eh. <laughs> So ayan guys, kasama sa aming kultura ang uh, kapag may kasalan is kailangan may ganyan. So ang tinatawag namin dyan is rice wine. So ikaw din kung uh, pumupunta ka kami dun sa mga kasalan na ganyan, hindi mabubuo yung uh, pagpunta mo doon kung hindi ka makakatikim ng rice wine. So ang tawag namin dyan is baya.
So, ayan, ah, masarap yung ah, ginawa nila. So, maraming timpla eh, yung mga eh, may pinupuntahan ako, may hindi gaano, ganun. So, ayan, tikman nga natin ang ah, kanilang baya o kung ano talaga yung lasa. So, ayan guys. So, try natin. So, kasama ko pa rin ang aking ah, mga squad. So, ayan. <clears throat> Sarap talaga siya guys. Promise. One of the best na natikman ko na ah, lasa ng rice wine is yan. Rice. <laughs> Kamali pa. Rice wine. Hi, auntie! So, ayan. <laughs> Natatakot sila sa camera. Ewan ko ba bakit ano, kapag nagba-vlog ako eh ayaw nilang tumingin. So, minsan nahihiya tuloy ako na mag-vlog sa mga ano, mara- maramihang tao kasi nire-reject nila ako. <laughs> So, ayan. Try mo nga ate. Sige nga. Oh. Taste. <laughs> So, ayan. Nag-try na din. Uh. <laughs> Oh, sarap. So, ayun na nga, syempre, hindi pwedeng walang pila, guys. So, yan. Ganyan kahaba ang pilahan dito. So, tayo ay um, makikipagpila para naman uh, ma-feel natin. So, ayan, guys. Wow. Tayo ay makikipila para kukuha ng pagkain. So, hi! Hi, auntie! So, ayan. Very good yan. <laughs> Na-appreciate ko yung mga ganyan na talagang nagha-hi sila. <laughs> Sige lang, sige lang. Um, magtiyaga kayo sa init. Ganyan talaga eh. <laughs> Hi, kumare! So, ayan, nakikipila na sila. Aantayin ko lang at uh, malapit sila dun sa uh, pilahan kasi binigay ko yung sweater ko sa kasama namin. Kasi syempre, <laughs> mainit dyan. Kaya, yan. Hi! Ayaw nila sa camera eh, kaya ako na mismo ang ano, pumunta sa kanila. Yung mga yan, ang mga tanod namin dito. So, kailangan ang mga yan, importante sila sa mga okasyon kasi sila yung uh, uh, nag, nagbabantay or uh, tinitignan ko may gulo, ganun. So, ayan. So, dito sa amin is uh, uso ang bayanihan. So, ayan, mga kusinero at mga kusinera. Ayan, mga pagkain. Wow, ang sarap. So, mga servers, so nagsiserve sila. So, yung mga iba is nagpla-plastic ng mga pagkain. Yung iba nagsiserve. Hi! So, ayan, si uh, Ifugao Akong Puro. So, ayan, follow naman ninyo sa Facebook page. Meron yata siya. So, ayan si Ate Rosa.
Hiya pa sa kamera eh. So yan, makikipila na tayo guys. So uh, uso dito sa amin ang bayanihan. So mga kapitbahay or mga kalugaran, mga kamag-anak para tumulong dyan. So wala po silang sahod ha. Yung mga yan is uh, buong pusong uh, nagbibigay ng tulong para uh, mabuo at uh, matapos ang isang okasyon dito sa amin. So salute sa lahat ng uh, u- sa lahat ng laging nandyan para tumulong. So yan, yan guys, kikipila na ako. So blurred. <laughs> Ayaw ata ng camera sa akin. <laughs> O, di ba? Biglahan nandun na ako sa ano, sa pilahan. <laughs> So ayan yung mga uh, kasama ko. Uy, ba't nawala? Hi. So yan si uh, Sir Juret, Criminology. And that girl was graduated of agriculture. So graduate po yan. So ayan. Pauwi na kami niyan guys. <laughs> Nag-shortcut na kami. Di ba kanina nung papunta kami, wala kayong nakita na dinaanan namin na ganyan. Pero ngayon, oh. <laughs> Uso dito sa amin ang anihan. So nakita niyo yun, dun kami galing. So ayan, uh, magsha-shortcut kami. Tapos uh, tataas kami niyan is uh, malapit na dun sa uh, nagparkingan namin ng motor. So ayan guys. Oh, uh, di ba? Mataas. Pero okay lang yan, walang wala yan. Ang importante ay yarn. May wat-wat tayo guys.
Sulit na sulit ang aming pila dito sa Little Baguio. So guys, don't forget to subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell to be updated for the next video. So bye bye guys. We're going home na.